Yes, mga kapaksiw, mayong buntag sa atong tanan, no? Diha sa mga Kabisayaan, sa Upper Tagabaca, Butuan City, mayong buntag sa ato nga tanan. Ay, kumusta na mo diha, no? Mga silingan, mga kapitbahay diri sa akong lugar sa Malabon, sa Block 46. Kumusta na? Mayong buntag, good morning, magandang umaga. Grabe, mag-greet si Ate Bebeth. Alam ninyo, mga kapaksiw, no? Hindi natin alam ang ating buhay kapag tayo ay may mga problema-problema dyan. Huwag natin intindihin. Basta tayo ay galaw lang ng galaw, mag-isip kung anong dapat gawin. Ganun lang ang buhay ng tao. Huwag natin samahan ng kung anumang mga galaw na hindi maganda at huwag natin sila seryosuhin. Lilipas din yan, mga kapaksiw. Kaya mga kapaksiw, yun lang masasabi ko sa inyo. Kaya good morning ulit. At sana mapanood ninyo ang aking greetings ngayong umaga ito. Good morning and have a good day sa lahat. Thank you very much.